Ikaw ba Kuya Buboy, tingin mo babasagin nito ang record ng takilya? Eh, itong mga artista dito eh nagpagamit sa historical revisionism.
Napakalaking challenge sa akin ito dahil hindi ako nakapag-prepare.
O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The Komento Nying Rewind. Gusto ko lang malaman galing sa iyo, ang existing daw palang box office record sa Pilipinas ay 1 bilyon, both local film saka foreign film, yung Avatar. Ikaw ba Kuya Buboy, tingin mo babasagin nito ang record ng takilya?
Ako may feeling ako pwede. May feeling ako pwede.
Mm.
Pwede. Kasi nung naglabas ng picture pa lang, eh, milyon-milyon na kagad picture pa lang, wala, hindi pa nga video yun eh. About our film.
Oo.
Ang antindi na ng response ng tao eh.
Mm.
Both, ano yun ha? Bashers and pro. Talagang nagre-reply at talagang nagre-react.
Hmm.
Kaya ang lakas yung feeling eh. Tsaka kahit sino nagsasabi sa akin, nagtatanong. Nung naikwento pa lang nga yun, wala pa nga kami, ano ba yun, second day. Sabi, meron akong kaibigan na nakita ko sa gasoline station na matagal ko nang hindi nakikita, taga Santa Ana.
Mm.
Sabi sa akin, tuloy ba yung pelikula mo sa Malacañang?
Mm.
Ha? Paano mo nalaman? Parang ang bilis ng kwento.
<chuckles>
Marami kaagad nakakaalam. Sabi ko, ibang klase to.
Oo.
Kaya ngayon, nagawa na.
Gano'n ang interes ano, gano'n ang interes ng tao.
Isa sa mga eksenang na-enjoy ko yun talaga na sa script. Kasi first time ko makakatrabaho ang aking anak, si Diego. First time ko makikita siya na umaarte, kaharap ko pa, ka-eksena ko pa.
Mm.
Kaya sabi ko, excited ako to, titignan ko nga.
Mm.
Kasi naririnig ko, magaling na daw yung anak ko umarte. Ang galing, galing.
Opo.
Sabi niya, magaling na yung anak mo umarte. Talaga? Hindi ko pa napapanood.
Mm.
Ano, paano kayo nagalingan? Ano ba yung ginawa niya? Ganon. But in this scene, I had with him,
Oo.
Talagang iiyak siya kailangan.
Mm.
Matinding, pinagalitan siya dito eh.
Opo.
Pinagalitan siya eh. So, umiiyak siya, may nagrarason siya. He was reasoning out.
Mm.
Kaya talagang naiyak siya. Oo. Kaya sabi ko,
Ito ba yung eksenang napanood namin sa trailer na kinakausap ng oo.
oo, sinama yung kapiraso doon sa trailer.
Oo.
Anong alam mo sa pagkapanalo? Anong alam mo sa katapatan? Gayong palagi kang nagpa-party, palagi kang wala, palagi kang nasa club.
Anong, nalalaman mo sa katapatan, eh, puro ka party ba 'yan? <laughs> Ang ganda, grabe yung eksena.
<laughs> Anong nalalaman mo sa pagkapanalo at katapatan?
Oo, oh.
Eh, puro ka party. <laughs> Puro ka pa. Wala kang ginawa kundi mamasyal at mag-club.
Oo.
<laughs> Si Diego is a revelation of this film.
Mm.
Para sa akin, hindi pa sapat yung nakita nila kay Diego doon sa ibang mga pelikula. Eto, ibang klase si Diego dito. Ibang klase.
Pwede palang kung pamimili pala ng best actor sa inyong dalawa mukhang sinusuko mo na yung, trono, Buboy, ah.
At suko na ako, kanya na.
<chuckles>
Oo. Masasabi kong talagang napakalaking challenge sa akin ito dahil hindi ako nakapag-prepare ng mahaba. Katulad ng binigay sa aking amount of time nung when I was given the role Jose Rizal.
Oo.
So,
Yes.
nabigyan ako ng ilang buwan talaga, ilang buwan. Mga I was given like 5 to 6 months.
Mm. Eh, dito po?
Eto, I was given like 6 hours yata to prepare. <laughs>
<laughs> Ang tindi.
Grabe!
<chuckles>
Sabi ko, talaga? Oo, kailan ang shooting? Ito, after, in 2 days, in 3 days, magsisimula na tayo. Ha? Sabi ko, eh, kailangan ko makita yung makeup artist ko, titignan, magte-test shoot muna ako sa sarili ko.
Oo, oo.
Titignan ko muna, I have a camera, kailangan, tawagin ko na. So, tinawag ko yung makeup artist ko. Sino ba?
Mm.
Tapos, yan, yung, sabi ko, kailangan ko ng wig kasi maiksi ang buhok ko.
Oo.
Sabi ko, yung, kailangan ayoko makitang, sabi ko, kailangan talaga makita nila sa akin si Ferdinand Marcos yan. Nakakahiyang, I don't want to shortchange my employer. Sabi ko gano'n.
Oo, oo, oo.
And also the viewer, the Filipino people, eh, kailangan makita nila talaga si Ferdinand Marcos yung ginagampanan ko. So, yan, isang araw kami paulit-ulit doon sa wig.
Ah. Oo.
<laughs> Ano ba itong wig na to?
<laughs>
Itatapon ko na ba itong wig na to? Hindi.
Oo.
Ang hirap, ang KaTunying, ang hirap talaga. Until nakumbinsi naman ako. Sabi ko, ginawa namin ng paraan talaga.
Opo.
Nung binasa niyo po, kuya yung script kayo Oo, oh.
Yun ang unang-una. Sabi ko, okay. When they called me up, sabi ko, I want to see the script.
Mm.
Sige, binasa ko kagad yung script. Pagdating na pagdating sa akin, talagang binasa ko ng husto. Sabi ko, after first reading, sabi ko, bakit parang wala akong masabi, wala akong angal.
Mm.
Sabi ko, siguro marami nagsulat nito.
<chuckles>
Maganda yung pagkakasulat eh.
Opo. Mm.
Yung pala, isa lang ang nagsulat. Daryl Yap lang.
Isang tao, Daryl Yap po.
Direct.
<chuckles>
Oo, nung ni-research ko, kaya naman pala, Palanca Awardee naman pala itong Daryl Yap.
Oo.
Hindi talaga, walang biro. Ang galing, magaling yung pagkakasulat ng script.
Opo. Oo, oo.
Oo, I have to commend him for that. Lagi ko naman sinasabi sa kanya, magaling. Hindi kita bobolahin.
Oo.
Actually, kung meron akong ano, gusto kong ipapakiusap ko sa'yo para hindi ka ma-offend na pwede ba natin ito, anuhin natin to, i-adjust natin ng konti ito, pwede ba natin dagdagan ito?
Ah.
As a scriptwriter and a director also, of course, gusto ko makatulong kung merong kailangan, di ba?
Oo, mm.
Ito, alanganin itong bagay na to, parang wala akong masabi, sabi ko.
Oo.
Sabi ko magaling, maganda. No? Kasi yung kwento po, matutuwa ka, magagalit ka, matatakot ka, yung ganun, talagang masususpense ka, tapos nakakatawa din siya.
Oo. Mm. Mm.
Kumpleto siya eh, rekado eh.
Hmm. Ano po ang nararamdaman niyo kapagka nakakarinig kayo ng mga komento na, eh, itong mga artista dito, eh, nagpagamit sa historical revisionism?
Hindi na pinapatulan yan. Eh, dapat yan ay pinapasalamatan dahil nakakatulong sa promotion ng pelikula namin.
<laughs>
Ang mensahe ko nga sa kanila, sana naman, wag naman kayong tumigil. Pagdating doon sa susunod kong pelikula, ganyan pa rin kayo sana. Para naman ma-promote <laughs> din yung susunod kong film.
<laughs>
Baka naman ganito lang kayo sa Made in Malacañang. Sabi ko sa kanila, I love you. Kasi alam mo, yung mga nagki-criticize na yan, kung ikukumpara mo doon sa puro nagsasabi ng, ay, ang galing mo, magaganda mo, mas gugustuhin ko nagki-criticize because we grow from this kind of people nagki-criticize.
Opo, mm.
Di ba? Nakakarinig tayo, hindi, ang masakit doon yung puro maganda lang narinig mo, hindi ka nalalago noon. Ay, may ganun, di ba?
Problema 'yon.
Oo, puro ang gwapo mo, ang galing mo, ang bait na ko, mahirap yun.
Hmm.
Ito po ay base sa kinuwento po ng mga maid. Kaya Maid in Malacañang, mga katulong, mga kasambahay, MAID, maid ito eh.
Opo.
Okay, sino ba yung pinakamagaling na kasambahay o katulong doon nung mga panahon, last 72 hours?
Opo.
Sino ba yung gumagalaw?
Mm.
Ano bang, ito yung dito mo mapapakita, sino ba sila? Because they were, aminin natin, they were droned.
Across the decades, ilang dekada yon, they were, di ba?
Opo.
All the ugly things marinig mo about them, kung paano pininta ng mga opposition nila yung mga bagay.
Mm. Opo.
Ito yung, sa tingin ko, ito yung pagkakataon para mapakita yung other side of the coin. Kasi lahat ng bagay may mga kabilang coin yan, eh, di ba?
Opo, mm.
Okay, ito yung pinagsasabi niya. Sandali, pakinggan muna natin yung kabilang side, di ba?
Yung perspective pa ng mga ordinaryong, tao sa pamilya, yung nandun sa pamilya, household na oo.
Ito po yung correct, tama.